Iba't ibang kalibre ng baril, granada, identification cards, cash, cheque, personal na kagamitan mula cellphone, helmet at damit ng mga Gun for Hire Group ang ipinresenta ng Police Regional Office 3 sa media briefing nitong Martes, October 15. Na-recover ang mga ito sa hiwa-hiwalay na operasyon ng PNP mula Pampanga at Nueva Ecija. Base sa kuha ng CCTV camera, ang mga damit at gamit tugma sa suot ng spotter at tirador na pumaslang sa mag-asawang online seller na sina Arvin at Lerma Lulu. Sila ay pinagbabaril ng riding in tandem noong October 4 sa Mexico, Pampanga.
Sige, line mo. Hindi, baka baliktad kaya yung mag-lock. Nag-lock ba? Nag-lock? Ito. Hinihila eh. Ayan oh, nasa kanal, ay sumama eh.
Nung Biyernes, nagkaroon kami ng magandang break. Tapos Linggo, nahuli yung gunman. And from there, dire-diretso na. Series of follow-up in different places.
Sa tulong ng mga testimonya ng mga saksi sa krimen, una nang natimbog ang gunman na alias Arnold.
Nung maraming nagbigay ng information, nakuha po natin yung one of the suspect doon po sa shooting incident na si a certain Arnold. So, siya po ay may suot ng helmet, siya rin po may suot ng sapatos, and then siya rin po ang may suot ng jacket na yan, kung ano po yung nakikita natin. And then yung dalawang baril po na nandoon na 45, yun din po yung ginamit nila na pagbaril mismo kay sa mag-asawang Lulu. And then yung binayad din po na pera na worth 900,000, yan po ang natitira 204,000. Kasi po 500,000 ang binigay sa kanya, binigay niya yung dun sa back ride niya, 120, meron 30 sa spotter, kaya at nagastos na po niya yung iba, kaya ang natira po dun sa pera niya is ayan po 204,000.
Ikinanta umano ng grupo sa kapulisan ang sanga-sangang kwento kung papaano nila pinagplanuhan ang pagpatay sa mag-asawang Lulu. Lumalabas na ang mastermind, kumpare at mare ng mga biktima. Sila ay sina Anthony Limon at Joanna Marie Perez na kasamahan nila sa industriya. Kapwa sila online seller ng beauty products. Residente ang mga ito sa bayan ng Apalit, Pampanga.
Po ito pong mastermind, mag-asawa, is inaanak din po nila yung anak ng mag-asawang Lulu na nabiktima. So ibig sabihin, magkumari sila, magkakaibigan sila. So siguro po, gawa nga po ng utang, doon po humantong. Pero talagang magkakilala po sila.
Agosto pa umano ng pagplanuhang ipapatay ni Anthony ang mag-asawa dahil sa hindi nababayaran na utang ng mga ito na nasa higit 13 milyong piso. Unang plano, patayin sa bahay ang mag-asawang Lulu.
Based po doon sa revelation po ng mga middleman natin po, Nangyari po ng 4 ang insidente, meron pong issue na cheque ng October 2. Doon pa lang po, parang inutos na sa kanila kasi hindi pa nga po nangyayari, inutos na sa kanila na pasukin na yung bahay. At ang kailangan po makuha is yung mga cheque na tumalbog and then yung dalawa po na cellphone ng mag-asawa, kailangan din po makuha nila yun. Yun po yung utos sa kanila.
Bigo raw ang grupo sa unang plano kaya tiniktikan nila ito sa kanilang paglalakbay sa Mexico, Pampanga, kaya nang maipit sa traffic ang mag-asawang Lulu, dito na sila pinagbabaril. Ayon kay Police Colonel J.D. Maandal, matindi ang mission order ng mastermind sa mga killer dahil wala umanong sinisino ang mga ito kahit na ang survivor na 6 years old na inaanak nila.
Ganun po katindi itong mastermind. Kasi po, binanggit din po niya dun sa middleman na sabi, kahit na sino na andun, basta makuha lang yung talbog na cheque tsaka yung cellphone. So considering na ganun yung utos niya, eh, wala na rin po siyang pakialam kung sino po yung nakasakay dun sa sasakyan.
7 ang arestado ng PNP. 3 sa mga ito ang ipinresenta na nakabonet ngunit tumanggi ang mga ito na magbigay ng anumang pahayag. Ayon kay Police Brigadier General Red Maranan, case closed nang maituturing ang double murder case na ito. Ngunit may 12 shooting incidents pang bukas kung saan dawit pa rin ang sinasabing notorious na gun for hire group na ito.
Kung yung iba nating mga pending cases dito ng gun for hire at gusto nating ma-compare yung mga na-recover nating baril sa kanila na sa ganoon, malaman natin yung iba pang mga insidente kung sila nga ang gumawa. So malaking grupo ito in the sense na organize yung kanilang structure, ano? May middleman, may leader, may gunner, may spotter, at naglalaro sila hindi lamang sa isang probinsya, no? Yung activities nila eh kalat na, no? At yun nga, may naunang pag-amin sila na mahigit 12 na gun for hire activities na yung kanilang naisagawa.
Paolo G. Santos, CLTV 36 News.